Hala, grabe, tignan nyo guys oh, may Beyblade. Naglalaro siya. Uy, grabe, astig, nasira niya yung bato. Napakaastig naman nun. At saka, wait lang, parang may naglalaro ng Beyblade dito sa may ano, battle oh. Tara guys, silipin natin. Pero bago nga pala natin tignan guys kung ano yung mga naglalaro dito sa may ano, battle, eh wag niyo munang kakalimutang i-like ang video at mag-subscribe na rin kayo ah, kung alam nyo ang Beyblade, at kung hindi pa, para malaman nyo na to boy. At dahil nakapag-like at subscribe ka na, tara silipin na natin to boy. <laughs> Teka, ayun oh, grabe si pare, naglalaro siya dito. Wow, ganda ng Beyblade niya mga tropa. Tignan nyo, color violet. Oh man, sana all may ganyan na Beyblade. Ako kasi wala eh. <laughs> Kaso nga lang wala siyang kalaro mga tropa. Bossing, bossing, baka pwede mo naman akong bigyan ng Beyblade. Parang marami ka kasing Beyblade eh, no? Ganda ka nung sa'yo eh.
Wala na akong extra Beyblade, tropa. Pasensya na.
Oh no, wala na daw siyang extra na Beyblade. Okay lang yun, tropa tropa. At least nakikita ko yung Beyblade mo. Eh sobrang ganda. <laughs> Yun guys oh, naglalaro siya mag-isa pero wala nga siyang kalaban. Tara nga guys, tingnan-tingnan natin dito. Baka may makita pa tayo dito na pwedeng manghingian ng Beyblade. Mga mamalimos tayo. <laughs> Tsaka wait lang, ano yun boy? Bakit naman may nagbabaksakan ng mga bato dito? Oh no! <laughs> Yun guys oh, grabe, nagbabaksakan yung mga bato dito kanina. Nawala bigla nung pumunta tayo ah. Tara nga, libot-libutin nga muna natin to guys. Ayun oh, si tropa. Hoy tropa, baka pwede naman makahingi ng Beyblade. Oh man, di niya ako pinansin. <laughs> Damot naman ni tropa. Siguro sa iba na lang natin subukan guys manghingi at manlimos pa. Eto, eto. Uy, bossing, bossing. Baka pwede naman manlimos ng Beyblade para makapaglaro na rin ako katulad nila. Sige na. <laughs>
Huwag mo akong kausapin, tropa. Magji-gym pa ako.
Oh no, magji-gym ka pa tropa. Sige na please, bigyan mo na ako ng Beyblade. Naiinggit kasi ako sa kanila eh. Gustong gusto ko na rin makipaglaro sa kanila sa may battleground.
Tropa, nagja-jogging ako dito. Huwag kang magulo.
Oh no, ang damot naman ni tropa. Nagmamakaawa na nga ako sa kanya eh. Sige na nga, hayaan mo na. Tara guys, maghanap tayo ng paraan. Maglibot-libot tayo. Baka makakita tayo ng mga tinapon na Beyblade. <laughs> Tignan natin sa mga basurahan. Teka, nasa kaya yung mga basurahan dito? Wala nga lang akong makita ito. Baka may Beyblade dito. Wala naman siguro no. Oh man, paano na to? Naku, naku, tara maghanap-hanap pa tayo guys. <laughs> Ito guys, oh, may naglalaro dito. Nakakainggit naman, tatlo-tatlo yung kanyang Beyblade. You know, sobrang dami nung kanya. Tapos magkakaparehas. Sana all tropa, ang dami mong Beyblade. Nakakainggit ka naman. Tara nga mga tropa, libot-libot muna tayo dito para makita natin. Baka mamaya eh, may nagbebenta pala dito ng Beyblade.
Oh, teka, ito na yata yung shop ng mga Beyblade. Ayun oh, Bladers. Uy, ito na nga ata yun, boy. Tara, silip nga tayo dito guys. Pwede ba tayo pumasok? Uy, wow, ganda dito. Ang dami nga mga display na Beyblade oh. <laughs> Mga ano, ang engganyo sa mga manlalaro. Tapos ito pala oh, ang dami nga dito mga binibenta. Dito pala bumibili ang mga tao. Pero silipin natin guys kung anong magandang Beyblade ito. Ganda na itong color blue na to. Pati yung red sa ilalim. Kaso nga lang magkano kaya to? Paano ba bumili dito guys? Kaso nga lang may pera ba tayo? Parang wala ata akong pera guys eh. Oh no, zero. Naku, naku, di tayo makakalaro nito. Naku naman. <laughs> Teka, saan kaya dito? Uy, laki ng tao na to. Bossing, bossing. <laughs> Sa kanya siguro binibenta guys sa mga Beyblade at saka bumibili. Tsaka ito pa boy. Wow, ang ganda nito. Parang dito rin yung laruan ng Beyblade. Ay no, kaganda. Astig. Pero sige, wala pala akong pambili dito guys. Maghanap na lang tayo ng kailangan gawin. Teka, ano ba tong araw na to? Ba't ako pinapapunta ron? Tara nga, pumunta nga tayo sa may araw na yun guys. Sundan natin eh no, yung color yellow. Kanina pa kasi ko pinapapunta niyan eh. Ito. Teka, kausapin nga natin to boy. Ayan, talk daw. Oh, teka, anong sinasabi dito? Sabi niya bago lang ba daw tayo? Syempre bossing, bago lang ako dito. <laughs> Wala nga akong ano eh, Beyblade eh. Pero min mo naman ako. Uy, mukhang bibigyan tayo nito ni tropa ng Beyblade ah. Uy, nice one guys. Pinahiram niya nga tayo boy. Maraming salamat sa iyo bossing. Kaso nga lang guys, ang sabi niya sa akin, eh, hindi pa daw masyado malakas yung Beyblade na pinahiram niya sa atin. <laughs> Tara tara guys, dito muna tayo sa may ano, walang makakakita. Nakakahiya kasi kapag yung Beyblade natin mapangit no. <laughs> Ayun oh. Kaso nga lang may mga tao dyan. Dito tayo sa may park para walang makakita. Ayun, dito guys, wala na bang tao? Okay na siguro dito no. <laughs> Tara, spawn na natin to guys. Ito nga pala ang Beyblade ko. Ayan oh, handa na ba kayo ilabas? Uy, ayan siya guys, tignan nyo. Napakaastig. Color white, simple lang. Pero ayos na rin, di ba? Kasi binigyan niya tayo nitong maangas na Beyblade. Makakapaglaro na rin tayo. <laughs> Tara guys, tara guys, pumunta tayo doon. Pero wait lang, ano to? Kainan, may nakalagay ditong snacks oh. Kasi wala naman akong pera pambili. Tara guys, tara guys, pumunta nga muna tayo doon sa may ano, sa may mga battle. Subukan natin makipaglaro sa kanila. Excited na ako, takbo! <laughs> Buti na lang binigyan tayo ni Bossing. Teka, saan ba yung daan dito? Ito, talo na lang tayo dyan guys, para shortcut. <laughs> So nga pala, may isa pa siya sa akin sinabi. Para daw gumanda ang Beyblade ko, kailangan daw natin siyang palakasin. So paano daw yon? Siyempre, kailangan daw natin unwin, ilabas ang Beyblade. Tapos ito yung mga bato, kailangan daw natin tong patamaan. Katulad niyan. Ayan oh, oh, diba? Level 1 rock daw yan. Kailangan nating mapatumbay ang rock na yan. Ayun oh, nice one! Ang lakas mo, Beyblade!
<laughs> Kaso nga lang, level 1 rock pa lang yung kaya natin mga tropa. Di pa natin kaya dito yung mga malalaki na ano, bato. Ito lang kaya natin yung maliliit. So sa ganung paraan, eh mapapalakas natin, di ba? Astig! <laughs> Pero wait lang, asan ba dito yung mga naglalaban? Check nga natin boy, baka mga may naglalaro na dito sa may battle arena. Kaso nga lang parang wala ah. Oh man. <laughs> Pero susubukan ko kahit wala pa akong kalaro. Inggit na inggit kasi ko kanina. Tara, lagay natin to. Teka, paano ba? Di yata pwede maglaban dito. Doon yata sa may isa. Tara, subukan natin sa may kabila mga tropa. Doon lang ata po pwede. Doon ata pang official na labanan eh. Dito, pang practiceon. Tara, akit tayo dito guys sa may hagdaan na ito. Wala ah, dito na nga lang. Eto na guys, labas na natin ang Beyblade. Let's go! Uy, eto na yung sa akin guys. Oh. Uy, ba't mo naman ako nilalabanan tropa? Huwag mo akong labanan, mahina pa ako eh. <laughs> Oh no. Teka, babalik ko nga muna. Eh, tignan mo naman yung Beyblade mo, mukhang malakas. Tapos bigla-bigla ka na naman naglalabas. Hindi pa nga ako masyado magaling eh. Nagpa-practice pa nga lang ako eh. Pero yun guys, parang inagawan tayo ng laro na ito ni tropa. Sige, yari ko sa akin. Magiging matapang ako boy. Tara, ilalabas ko na ang Beyblade ko. Oh no, umaapoy yun sa kanya. Lah, bakit naman mayroon biglang bull? Oh no. <laughs> Nako, nako, mamaya na natin ilabas. Parang malakas ata sobra yung kanya eh. Pero sige, matapang ako eh. Tara, labas na natin ang Beyblade. O ano tropa, lumaban ka sa akin boy. <laughs> Ito yung Beyblade ko. Oh, hinihintay ka na ng Beyblade ko. Ilabas mo na yun sa'yo. Naku guys, natakot ata si tropa. Hindi na siya nakipaglaro sa akin. <laughs> Sabi ko sa inyo guys eh, bigla na lang ang atras yan kahit may lumabas pa na bull sa kanyang Beyblade. <laughs> Tara tara, papalakasin ko na lang muna siguro yung Beyblade ko, no? Ito yung mga rock na level 1. Kailangan nating patamaan yan. Ayan, patamaan natin yan boy. Kailangan lumakas yung Beyblade natin eh, para pag naipaglaban tayo, edi mas okay. <laughs> Ayan guys, boom, pangalawang bato na to. Nice one. Uy, nice one. Nakadalawang bato tayo dun bago masira yung Beyblade natin. Pero huwag kayong mag-alala, giging okay pa rin yun. So yun guys, nag-usap-usap nga pala kami dito, no? So tinuruan nila ako, pwede daw pala mapalitan at mai-customize ang Beyblade. <laughs> Eto guys, oh, customize natin ha. Ayun, ito na mga tropa. Pangalanan daw natin. Ano kaya magandang pangalan dito? Ayan guys, Super Blade yung pinangalan ko, no? Tapos pwede pala natin kulayan. Syempre, yellow. Ayun oh. Uy, naku-customize yung ating Beyblade. <laughs> Tapos yung iba pa, testingin natin. Eto guys, grabe, ganda na ng Beyblade natin boy. Color yellow. Tara, okay na to. Tara guys, check nga natin dito sa may gilid kung ano nang kinalabasan ng Beyblade natin, no? Eto na, Beyblade, lumabas ka. Ayun oh. Uy, ganda na boy. Color yellow na. Ang ganda-ganda na boy. Hindi na siya pangit. Tara, kunin na natin.
Beyblade, bumalik ka na. Tara tara, pumunta na tayo dito. Dito tayo mahihiya. Kasi maganda na yung Beyblade natin, boy. <laughs> Makipaglaban tayo, no? Pwede na kaya. Kaso wala naman tayong kalaban. Puntahan na lang natin tong araw. Baka may papagawa pa sa atin. Uy, eto guys, tinuruan niya ako. Sabi niya sa akin, eh pwede daw pala ako magpabilis ng Beyblade. Tara, testing nga natin yung boy. Yan, go Beyblade. Eh no, ang gagawin daw natin, papabilisin. Ayun no, sobrang bilis. <laughs> Grabe, ganun pala yun, boy. Maraming salamat talaga ay bossing sa pagtuturo niya sa atin, ha. Ang dami natin natutunan, boy. Wait lang, may naglabas dito ng Beyblade, oh. Tara, labanan natin yan, boy. Look. <laughs> Yari ka sa akin, bug, baksak. <laughs> Ano tropa, baksak yung Beyblade mo, no? Eh, ba't mo naman kasi nilabas yung sa iyo? Eh, alam mo naman, yung sa iyo bago pa. Sa akin, malakas na. Pinakustomize ko na si. Eh, kung gusto mo lumakas din yung sa iyo, eto, kausapin mo lang to si Bossing. Tuturuan ka niya ng mga malulupit na pwede mong gawin sa Beyblade mo para maging malakas na rin yung sa'yo. <laughs> Pero wait lang, what? <laughs> Nag-teleport ata si tropa. Natakot ata siya sa atin kasi natalo natin siya. <laughs> Tara, maghanap pa nga tayo ng mga makakalaban natin dito. Ito, meron ditong Beyblade na pakalat-kalat oh. Kanino kaya yun, boy? Ayun oh. Tara, go Beyblade, lalabanan ko yan. <laughs> Yari sa kanya, boy. <laughs> Bug na umin. Nako, natalo yung Beyblade ko. Ang lakas naman nung sa kanya. Kanino kaya yun, guys? Siguro dito yun sa lalaki na to. Oh man, nagbibigayan sila ng Beyblade oh. Sana all nagkakaroon ng bigayan. Sa akin kasi, may nagbigay din sa akin. Kaso, si Manong, yung mabait. <laughs> Pero sa kanila guys, parang kakabili lang nila ng Beyblade tapos eh nire-regalo ka agad. Kaya mo na, wag natin silang pansinin mga tropa. Maghanap pa tayo ng makakalaban natin. O di kaya palakasin pa natin yung Beyblade natin guys na si Super Blade. Ayan, mga level 1 na ba to? Mag-practice muna tayo. Ayan, level 4 na pala tayo guys eh. You know, diba? Nakakadalawa na tayong bato agad. Nice, nice. Uy guys, kanina pa ako nagpa-practice dito sa mga bato. Medyo malakas na yung Beyblade natin. Ayun oh. Tignan nyo ah. Oh, mapapatumba agad natin yan. Makakarami agad tayo ng bato bago maubos yung buhay ng Beyblade natin. Oh, di ba? Nakakatatlo na agad ako. Oh, ito pang-apat oh. Nice! Bago maano yung Beyblade ko, nakaapat agad ako. Ayun oh. Uy, gumagaling na talaga tayo sa paglalaro. Pero mamaya, eh susubukan natin makipaglaban ha. <laughs> Okay na to, okay na to. Nice one. Tara, maghanap na tayo ng pwede natin makalaban, mga tropa. Punta tayo dito sa may battle arena. Paano kaya makipaglaro? Baka kailangan natin pumunta dito. Ganyan ba? Ayan pala eh. Yan, click natin to. Oh, pumunta kayo dito. Makipaglaban kayo sa akin. Kaso guys, wala atang makikipaglaro sa atin ah. <laughs> Oh man. Siguro doon na lang tayo pumunta. Tapos baka mamaya maglabas sila ng Beyblade kapag naglabas tayo. Ito katulad ni tropa. Tara guys, labas natin yung Beyblade natin. Pero bago natin gawin yun, i-like mo muna yung video. Dali, dali.
Okay, na-like mo na. Tara, eto na at tropa. Go Beyblade! Oh, nasa na yung lalaki na yun? Ba't bigla namang siyang nawala? Porket nandito na ako, nawala naman siya bigla. <laughs> Nako, nako, natakot ata siya guys. Pero sige, sige, ikot-ikot tayo. Tas boost! Ayun, uy, ang bilis. Grabe, kaso wala na tayong nakalaban. Tara, maghintay tayo na makakalaro natin dito. <laughs> Teka guys, wala pang lumalapit sa akin. Pero may naglalaro ng Beyblade dito. Habulin natin yung Beyblade niya. Go Beyblade! Boy, teka. Hoy, saan ka pupunta? Tara dito. Maglaro tayo, boy. Ayun, oh, nilabas niya na yung Beyblade niya. Yari sa akin yung Beyblade mo. Bugo, men. <laughs> Bumaksak yun sa akin, guys. Masyado na palang malakas yung mga Beyblade ng mga tao dito. Dapat maghanap tayo nung kakayanin lang natin. <laughs> Teka, saan kaya yung mga medyo may hina pa? Yun lang yung hanapin natin mga tropa. Eto na, may lumapit na sa may battle arena. Naglabas na siya ng Beyblade. Uy, tatlo kami guys. It's ready to fight. Lara, palag-palag na to boy. Uy, ano yan? Bakit parang may kadena? Oh man. <laughs> Lugi ko dun ah. Ang daya naman nun, may kadena yung Beyblade niya. Naku, naku, tas umaapoy pa. Oh man, wala tayong palag sa mga to. <laughs> Bakit tumumba si pare? Oh no, pare, ayos ka lang ba? Ay, labas ulit natin yung Beyblade natin. Go Beyblade! Ay no. Uy, palag-palag na to boy. Oh no. Grabe naman ang lakas ng Beyblade nila. Wala tayong kalaban-laban. Pero sige, for the last moment, susubukan pa natin guys. Tara, tara. Go Beyblade! Let's go! Palag! Uy, palag boy! Oh no! Lagi na lang talaga tayo natatalo. Naku, naku, ayoko na nga. Masyadong malalakas yung mga kalaban natin dun. Nakakahiya. Takbo! So yun guys, wala, hindi natin sila kaya. Pero at least sinubukan natin. Kaya naman guys, magpapalakas pa ako at tatapusin ko na ang video. Huwag niyong kakalimutang i-like at mag-subscribe na rin para magkaroon din kayo ng Beyblade at makalaro niyo ako. Let's go!